Hello guys! So ayan, nagluto ako ng ampalaya. Ayan, ginisang ampalaya. Napakasarap mga lalabs. Napakarami kong nakain. Kaya isang beses sa isang taon lang ako makakain dito ng ampalaya. Kasi syempre, o diba? Ay, ayan. Nakabili ako ng ampalaya. Bumili ako ng dalawang kilo kasi mura na ang ampalaya. one hundred thousand na lang. Kaya bumili ako ng dalawang kilo. Ayan, masaya lang. Ayan, may libre pang sili. Oh, binigyan ako ng tindero ng sili, libre. Kaya lang maanghang kasi nagluto na ako. Ayan, oh, nadilaw na, oh. Kabibili ko lang kahapon pero dilaw na yung aking <laughs> ampalaya. Pero okay lang kasi lulutuin ko naman ngayon. Hindi ko naman kayang ubusin lahat yan. Kaya ang gagawin ko, hihiwa-hiwain ko, ilagay ko sa freezer para sa ganon ay maluto pagka gusto kong kumain. Ayan, nagayat-gayat na mga lalabs. So ayan, hiniwa ko na rin pala yung kulay dilaw kasi nga lulutuin ko din naman ngayon. Kasi hindi naman yan, okay lang yan. Masarap naman kahit na dilaw-dilaw na, o, diba? Ako lang naman ang kakain. <laughs> Oh, yan, ang dami ko. Yan, meron pa akong bagoong na alamang. Yan ang panglalagay ko kasi wala akong bagoong na isda. Ayan, maglagay na nga pala tayo ng olive oil. So, ayan. Lagyan na natin ang sibuyas. Ayan, na-ready na yung ano, yung bawang ko. Ayan, naigisa ko na para kahit na ba, pag nagluto ako, ilalagay ko na lang. So, ayan, lagyan ko na ng black pepper. Ayan, tapos lalagyan ko ng sweet pepper. Diba? Tapos, konting salt. Kasi maglalagay ako mamaya ng bagoong alamang. So, ayan, lagyan natin ng pampalasang magic cubes. So, <laughs> diba? Yan, lagyan na natin ng bawang kasi luto na yung sibuyas. O, tapos, lagyan na natin ang mahiwagang kamatis. So, yan, ang mahiwagang kamatis. Lagyan na natin ang pritong isda. Ang aking isdang pampalasa na masarap. Ang sarap ng ulam ko ngayon, oh, Diyos ko. Nagluluto pala ako, tatakam-takam na. Yan, maglalagay na ako ng bagoong na alamang kasi naluto naman na yung bagoong na alamang, nagisa na. So, yan. Pero pag hindi pa luto, isasabay yun sa, ano, sa bawang para magisa. Yan. Mm, amoy pa lang, panalo na. Diba? Nakakagutom. Gutom na gutom na ako dyan eh. Kasi, ilagay na natin ang ampalayang masarap. Ayan, ang sarap-sarap. Diyos ko. Takaw na takaw na ako sa ampalaya. Yan. Isang beses lang ako sa isang <laughs> taon makatikim ng ampalaya. Tuwing summer lang. Kaya ang ginagawa ko, nag-i-stock ako sa freezer para pagka gusto kong mag-ulam ay meron akong kukunin. Ayan, lagyan na natin ng tubig.
Pag na, pag nalagay pala natin ng tubig at saka yung ampalaya, huwag nating haluin. Hintayin natin na maluto yung ampalaya. Pagka alam nating luto na yung ampalaya, saka nating haluin para hindi siya mapait. So, ayan. Hindi muna siya hinalo kasi medyo hilaw pa. Ilagay ko na ang sili. Ayan, maghintay lang tayo ng konting oras. Ayan, nakalimutan ko nga <laughs> palang i-off yung camera. O, diba? Ayan, nakikita yan yung takip na nakatakip. O, diba? Nakikita. Paano ba i-edit do? <laughs> Hindi ko alam i-edit. Ayan. So, ayan, luto na. Pwede na nating haluin kasi luto na. Hindi pwedeng haluin kasi ang ampalaya pagka kalalagay lang kasi mapait. Pero pagka alam mong luto na yung ampalaya, pwede mo nang haluin para hindi mapait. Ang sarap-sarap. Ayan, hintayin na lang natin matuyo. Ayan, finish na. Ayan, masarap na masarap na. Ayan, luto ng ating ampalaya. Hmm, kain-kain na tayo mga lalabs. Ayan. Mm, so yummy, yummy. Thank you for watching. Bye. Don't forget follow my page at aking YouTube channel, Juliet Pascua. Yan, tulungan nyo naman ako, please. Follow pa more. Follow, follow pa more. Ang sarap-sarap niya mga lalabs. Bakit madilim yung ano, <laughs> yung camera, yung video? O, diba? Araw naman yan. Bakit madilim? Ang sarap-sarap ng kain ko mga lalabs. Ha? Gutom na gutom na ako.